Eto na. Lumalaki na yung alon ah. Lumalaki na kaibigan yung alon. Dito na tayo sa South China Sea. Titingnan natin yung alon kaibigan. Dagko na. Malaki na. Sana ulanin para wala tong malalaking gulong. Pero pag ganito okay lang naman. Wala namang malakas na hangin. Ito maganda dahil tinutulak tayo. Tinutulak. Ang banda ko pa yung alon. Maganda. Maganda yung navigation natin. Dahil banda ko pa yung alon. Tinutulak tayo. Yan, tuloy-tuloy lang. Habang tayo ay nandito sa gitna ng karagatan. Ito yung kalaban ng seaman. Pag ganito ng alon, marami nang maisip na paraan. Eh, pagdating sa puerto, yun, mawawala na yung malalaking alon.
Mag-isip-isip na kayo.
Kaya, wag lang susuko, laban lang sa ganitong pagkakataon dahil paminsan-minsan lang ito.
Mag-isip-isip na kayo kumuha ng kurso.
Kaya laban lang tayo. Kahit malaki yung alon. Dahil wala na tayong magawa, dito na tayo sa gitna ng karagatan. Alangan na susuko tayo. Laban ng laban lang. Wow, umagang umaga, sarap yung ihaw-ihaw ni Kadete.
Good morning.
Wala na. Patay na. Patay na, patay na. Suka lang, patay na, patay.
Wala nang alon kaya masaya na yung mga boys natin.
Wala na, ano, patay na.
Okay na daw ang panahon. Dito na tayo sa West Philippine Sea kaya ihaw-ihaw na. Para makabawi naman sa malalaking alon, kaibigan. At kasi kadete, oh, kain na. <laughs> Kain na nga, kain yun eh. <laughs> Para makabawi. Kain na kain lang. Yan ang pag-asa natin.
Ano talaga, sir?
Oh, kain na kain. Eto, si Lupa. Sarap na si Lupa. Kain na kain lang kayo para babawi. Sabi ni Kadete, kain na kain to para makabawi sa sa sama ng panahon ng isang araw. Sabi ko, sige. Tayo ikakape muna dahil umaga pa po rito. Dahil ang ganda na ng panahon. Kaibigan, tingnan nyo. Ayos na ayos na yung panahon. Smooth sailing na lang. Ang ganda ng takbo ng barko natin. Kaya nag-ihaw-ihaw si Kadet para makabawi raw. Ganda na ng panahon. Maliwalas na. Parang may liwanag na yung dagat. Hindi tulad ng isang araw. Lalaki ng mga alon, dinaanan namin. Ito, okay na. Masaya na. Pag ganito lang kako, sabi ko ba na ang panahon, maganda ha. Maganda, maganda. Bayan niyo kaming kumain mamaya, kaibigan, mag-aalmusal tayo. Eh, buhay na buhay yung mga kadete natin ngayon. Kaya kaibigan, ang ganda ng panahon. Ang smooth ng dagat ngayon.
May manala? Sabihan, kailangan Kailangan ka tubi. Wala, kaya kita macho. Matay mo kita macho.
Eto. Kakarga tayo ng diesel sa ating crane, mga kaibigan. I-prepare natin yung ating crane. Punuin natin yung tangke. Andun si Oiler sa taas. Oh.
Lagyan natin ng diesel yung crane, mga kaibigan.
Ayan.
Para may may power.
Para may power yung crane natin.
Power Ranger.
Ito, para ready na. Ready to operate mamaya.
Ditan? Pulau ditan? Ah, kaya kaya kita macho.
Ito, tamang-tama to pag ito mapuno. Oh. Hanggang maghapon na kung nakaikot yung crane natin. Para wala na tayong problema.
Kita niya pa kami na pano. Tanya pa kita na.
Yan din pala.
Sa taas din. Kala si Wonder.
Habang tumatakbo yung barko natin,
Kaya niya sa raraka pa yung duty kami.
lalagyan natin yung diesel yung tangke ng crane natin at saka mag-charge tayo ng battery. At check upin natin yung hydraulic tank niya. Morning guys! Chris, taas, Chris.
Oh, engine daw.
Oh, sila dito. Oh.
Wala ko na yun.
Along na tayo. Parating din tayo sa magandang hapon, kaibigan.